Ayan, magandang umaga po. Ito, gusto ko lang po itong i-experience po. May napapanood kasi ako sa ano sa ibang nagko-content. Nagluluto ng itlog. Sabi kasi ng mga nagko-comment pinapainit na daw sa ano, sa kalan. Kaya agad naluluto. Ngayon, ang ito gagawin ko po, pakita ko sa inyo yan. Para hindi ko ito puputulin po. Ito ah. Ayan o. Hindi siya mainit. Tapos nag-iisang itlog. Hindi ko nalalagyan ng mantika to. Ano lang ito. Para malaman natin kung maluluto nga yung itlog sa pamamagitan ng init ng araw. Ito, dadalhin ko po ah. Ayan. Dito sa mainit. Ito, uupo ako dito. Ayan. Tabayan, ito yung itlog. Antabayanan natin ito mamaya-maya konti. Bibilad ko. Ito. Para sabihin ng mga makapanood eh, nilalagay ko sa ano, sa kalan. Ito maya-maya po, ilalagay ko na yung itlog. Hindi ko na lalagyan ng mantika yan. Direkta ko na. I-experience ko lang po kung agad ba maluto ito. Ayan. So, lalagay na natin ha. Oh, medyo umiinit na yung ano, kawali. Ayan, pero kulang pa. Mamaya-maya konti. Shout out po sa mga ano ko po, sa mga viewers ko. Ito, susubok lang natin ito kung maluluto ba agad ito maya-maya. Ito, wala itong cut video ha. Panoorin nyo po ito po. Ito yung itlog. Ayan, susubok ko na, ilalagay na natin. Okay. Kasi napapanood ko sa iba, tumutunog pa eh. O ito, hindi naman siya tumutunog. Yan, natutok yan. Hintayin natin kung maluluto ba.
Grabe, init ng panahon. Hindi naman siya kumukulo eh. Kaya totoo siguro yung ibang gumagawa nito po eh, nagluluto pa nga ng ano, ng manok eh. Piprito ng manok. Tumutunog pa yun, galing talaga sa kawali yun. Pinapainit na nila. Pero ito, legit po ito. Ayan. Nilagay ko na. Pero mainit na yung kawali. Ayan, mainit na. Pero hindi naman agad naluluto eh. Kaya yung mga gumagawang ano po, ibang nagluluto eh, ano yun, mga fake news yun. Gumagawa lang sila ng ano para sumikat. O yan o. Oh. Pero napakainit po yung panahon. Pero hindi pa rin sapat para maluto agad yung itlog. Kulang pa yan o. Ayan, maraming salamat po.